To you. Happy birthday to you. Hey, hey, happy birthday.
Hello at welcome back sa aking channel, Erik Santos gulat na gulat sa pa-birthday surprise nina Darren Espanto sa kanya. Sa isang hindi inaasahang pangyayari, si Erik Santos ay lubos na nabigla nang sorpresahin siya ng kanyang mga kaibigan at katrabaho, kabilang na si Darren Espanto, para sa kanyang kaarawan. Kitang-kita sa kanyang mukha ang pagkabigla at hindi siya makapagsalita dahil sa sobrang gulat. Ang buong eksena ay punong-puno ng kasiyahan at pagmamahal, na malinaw na nagpapakita kung gaano ka-special si Erik sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ang sikat na singer na si Erik Santos ay ipinanganak noong October ten, isang libo siyam na raan at walumpu't dalawa, kaya naman siya ay forty-two years old na ngayon. Narito at ating panoorin ang nakakatuwa na pa-birthday surprise nina Darren sa kanya. Pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
To you. Happy birthday to you. Hey, hey, happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday, happy birthday to you. Yeah!